1, 2, 3, go!
Dambula na!
Nauna ako mamili.
Yes.
Sorry, Lindy.
Naunahan kita.
Inagaw ni Ate Rose ang sayo. Baby, pupunta muna ako ng building. Mag-work muna ako. Dala ko na yung mga...
Pasalubong?
Yes, pasalubong kong galing Cambodia.
Cambodia.
Pero since yung mga tao na nandito sa bahay, syempre pwede ka rin pumili, pero sila paunahin natin.
Ano yan? Patingin. Ang ganda. Sige na ka. Oh, yes. Whatever sila.
Yung mga nandito sa bahay na staff, si Ate Rose, si Tia Julie, at si Bob.
Ah.
Tapos nandito din si Mama, papipiliin ko din.
Yes.
Tapos yung iba, sila din papiliin ko sa building. Papunta ko doon.
Okay, ingat ka. Ako, ah, sige.
Hindi ka, samahan mo ko.
Rest lang ako dito sa bahay.
Hindi ah, pahinga ka muna, pagaling ka baby ko, kiss na.
Yes.
Ate Rose, Tia Julie, halina kayo. So eto, si Ate Rose at si Tia Julie, sila, since sila ang nandito sa bahay, sila ang unang makakapili sa pasalubong. Kasi hindi ko alam kung anong gusto nila. So bumili ako marami, tapos sila mamimili kung anong gusto nila.
Ayan.
Ito, sa Cambodia.
Ano po yun, sir?
Tingnan mo yung blue, Ate Rose. Oh, ganyan.
Ay.
Ano po yan?
Para siyang ano, sarong.
Ganyan. Ganyan.
Ay.
Bagay ba? <laughs> Charis.
Parang pili ko pwede din sa ano, pang beach, no?
Oh, pang beach, pwede.
O, pili na kayo, Ate Rose, Tia Julie.
Ako po, sir.
O, go na, dali, paunahan na yan. O, go na.
Ah, mamimili lang po.
Wala, tingin lang kayo. O, bulat-latin nyo. Kung anong gusto nyo dyan.
Ganda ito, oh.
Maganda yan, Tia.
Yan na sa'yo.
Yan sa'yo, Tia Julie, patingin.
Ito, oh.
Yeah, maganda.
Ganda.
Si Ate Rose, syempre, pink. Yeah, maganda rin yan.
Yan, ito na lang.
Ate Rose, ang ganda.
Ang ganda ng kulay, sir.
Yes.
Ganda. Thank you po, sir. Kaya lang, saan po pwede gamitin to, sir? Maligo?
Sa beach. O, hindi, pa nagbe-beach kayo sa...
Paglabas?
Pwede dito habang nagluluto ka, Ate Rose, nakaskirt ka. Para pag nagluluto ka, kumikending-kending ka, gano'n.
<laughs>
Gano'n, di ba?
Para po siyang palda.
O, parang palda.
Oh, oh.
Parang gano'n.
Palda po, sir.
Yan. Pwede, oh, pak!
Ate Rose, pag maglalaba ka, ganyan.
Wow, ganda. Ay, pwede po to, sir.
<laughs>
Pag sa ilog po ako naglaba.
Ah, sa ilo.
Oo.
Pero tayo
Alam mo kung nandito si Lindy, yan ang pipiliin niya kasi pink.
<laughs> Oo, pink.
Pero dahil para...
Sorry, Lindy, dahil nauna ako mamili.
Yes.
Sorry, Lindy, inagaw ni Ate Rose ang sayo.
Naunahan kita.
<laughs> Charis.
Thank
Bob, dahil ikaw ang nandito sa bahay, ikaw ang maunang makapili. Ito para sa mga lalaki naman, ang binili ko, mga shorts. Ganyan. So, mamili ka lang dito.
Ay, maganda shorts.
Gray, may green, may teal. Teal ba ito? Anong tawag dito?
Yung gray na lang, sir.
Alin dito? Ito?
Apa.
Okay. Congratulations! <laughs> Mama, mamili ka na rin dyan.
Ito na lang.
Orange. Yan, gusto mo?
Yeah.
Ganda. Tara, punta na tayo sa building. Magdadala tayo ng mga pasalubong din dun.
Yay! Thank you, Kuya.
And we're here na sa Dasma.
Ito na kami!
First time ni Mama makikita ang building. I hope proud ka sa amin.
Oo, first time ako. Of course!
Ito yung pinaghirapan namin.
<laughs>
Let's go, Mama. Let's go.
Okay, let's go.
Mama, ito yung building. Ito yung reception area namin. Tingnan mo yung Labubu ko nilagay ko sa pink na Christmas tree.
Uh-huh. Oh, yeah, Christmas. Ay, ang ganda! It looks nice! Oh, it looks nice actually.
<laughs> Nakukulangan pa nga ako. Gusto ko lagyan ng ribbons and all pa. Ma, si Raynon. Naalala mo si Raynon?
Oh.
Na-miss ka ni Mama. Wala ka na daw sa bahay. Nagluto siya ng marami. Akala niya nandun ka.
Nagluto kami ng ano, arroz caldo.
Arroz caldo. Yes, ma. Madaming embutido every day.
Oo.
Dito. Mo-order lang sila. Ha?
Mauubos yan.
Yeah, nauubos yan every day. Itong packing area namin, Mama. Dito sila nagpapak ng mga orders ng mga sa online.
Mm-hmm.
Yes.
Congratulations, Kuya. You have done great. Napaka-successful ng business mo.
I wanna make you proud, Mama.
Oh, of course I am. Nice meeting you.
Si Lenny is isa sa mga staff dun sa embutido, sa Hapag Habibi.
Oh.
Yeah.
Ayan.
Hi, miss you!
Ayan.
Si pasok ka, ma.
Hello. Nice meeting you. Okay. Hello. Ayan, ang busy-busy lahat.
So that's where they pack the embutido.
Uh-huh. Yeah.
And dito naman sa kitchen niluluto.
Very nice. Ang ganda.
Ito si Ate Chat.
Hello, Chat.
Si Ate Chat is isa sa mga bago naming staff. Hi, Ate Chat. Kamusta?
Naku, mga mami lahat, mga staff.
Mga mami. <laughs> Yes, mga mami lahat ng staff.
Talagang supportive, no, sa mga mommies. Kaya alagang-alaga.
<laughs> Yes.
You know how mommies work.
Yes.
Then, di ba?
Super sipag, mga mommies dito.
Sipag and understanding. Kasi mommy nga. Oo, tapos mabusisi sa kusina.
Daming embutido, di ba?
Tapos pasensyoso. Ah, mainit pa.
Yes, mainit pa. Pinapalamig pa, ma.
Ah.
Magdala ka ng embutido sa CDO.
Oh, magdala ako pang pasalubong.
Hi, Lindy!
Hey sir, welcome back po.
Miss you! May pasalubong ako. Baba ka muna. Sabay-sabay ko bibigay sa lahat, ha?
Ay, hindi pala.
Sige po sir, thank you.
Tapos dito yung office namin ni Rai. Mama.
It's a good thing na kinuha mo ang building. The whole building.
Yeah.
Hindi ito ganito ha, tsura before.
Before hindi, pinarenovate namin ni Rai.
Very nice.
Yes. Very nice.
Very nice.
Are you proud of your son?
I am very, very proud.
Tara, mamigay tayo ng pasalubong. Para sa mga babae, mamili kayo dito. Kayo na mamili kung alin ang kulay na gusto nyo. Nakapili na sina Ate Rose. So, yan. Paunahan na lang ha. First come, first serve.
<laughs>
1, 2, 3. 1, 2, 3, go!
Dambula na! <laughs>
Ito ay sarong, parang ganon.
Ay, oo.
Yeah. Ganyan.
Yan. Sabi ko na nga ba yan ang pipiliin ni Lindy eh. <laughs> Yung pink, yung dark pink. Actually, si Ate Rose nakakuha ng pink. Sabi ko, ay naku, magugustuhan niya ni Lindy. Okay na kayo, nakapili na kayo.
Thank you, sir.
Mga boys naman, mamili ng isang short. Parang nag-ukay-ukay kayo dito. Sir, black. Okay. Ayaw mo ng pink? Pambali?
Hindi lang piliin mo.
Ayaw mo ng pink? Baka ma-turn off na si Lindy kung pink ang pipiliin niya.
Yes.
Pili ka ng pasalubong, isang shorts. Maraming kulay yan.
Short. Ito na lang.
Yan sana gusto ko eh.
Ito na yun.
Oo. Gusto ko din yan. Pero, you're free to choose kung anong gusto mo. Okay lang.
Thank you.
Welcome.
Kiss na.
Kiss ka muna kay Bob.
Ha? Siyang kiki sa akin.
<laughs> Sino nga yung crush mo sa Super 50?
Ha?
Shout out mo.
Si ano. Di na, doon na lang ako sa Lucena. Mabalik na lang ako doon.
Eee!